Dito tayo ngayon sa San Roque and guys, oh yun, nagka ang mga kuryente diri guys, oh, nagkasira-sira na sa San Roque. Ayan guys, oh, walang madaanan ang kuryente na tumba diri mismo sa may San Roque. Ayan guys, walang maka- makakadaan dito nga sasakyan sa ngayon dahil ayan yung poste na tumba dito sa may ah, Barangay San Roque guys, dito guys, oh, sa may court. Ayan guys, oh, yung mangga nga kabahoy-bahoy kag ang poste ay nakaharang na sa kalsada. Ayan guys. Aroy grabe, hindi gid makaagi ang kalsada. Ayan, tumba gid ang kuan poste. Wala na kuryente na kuya, no?
Yeah.
Ayan yung puno, napakalaking puno ang ah, natumba diyan guys. So kaya hindi makaagi talaga ang sasakyan sa ngayon dito sa San Roque guys. Dito sa San Roque. Ayan.
Ha?